Yes, matapos ang isang taon na pagharap sa mga hamon dulot ng injury, matagumpay na nakabalik si Alyssa Valdez sa paglalaro para sa Creamline Cool Smashers sa twenty twenty-five P V L All-Filipino Conference. Sa kanilang laban kontra Choco Mucho Flying Titans noong April three, twenty twenty-five, nagambag si Valdez ng eleven na points at seven digs upang matulungan ang koponan na makapasok sa finals.
At the net, one by Choco Mucho. Tubino, nothing yet. Valdez makes two, she's blocked. She'll try the second time with a hit out. That is Alyssa Valdez.
Floor defense has been on point for the Creamline Cool Smashers. Their system, they just try to keep the ball alive as long as they get multiple chances on.
Sa kanyang pagbabalik, pinuri ni Valdez ang kontribusyon ni Brooke Van Sickle sa Petro Gazz na nagsasabing "She completes Petro Gazz." Ito ay nagpapakita ng kanyang paggalang sa kakayahan ng kalabang koponan at ang kanyang pananabik sa muling paghaharap nila sa finals.
Petro Gazz and Brooke.
Wow. Alam mo, after how many conferences, I would say ito yung well-adjusted si Brooke pagdating sa sistema and disiplina ng Petro Gazz. Makikita natin in sync and uh, he's fitted to the system already of Petro Gazz. That's why their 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 movement is so fluid and so smooth as of this conference as, as up until the last game na hinarap nila. So,
So very excited nga si Alyssa Valdez sa kanyang pagbabalik sa final games ng Creamline Cool Smashers. So magkakaroon sila ng madalas mawala si Valdez sa mga laro ng Creamline dahil nga sa kanyang sakit na tinatamo sa kanyang paa. Sa kanyang pagbabalik sa Creamline, makikipagkumpetensya din siya sa mga wing spiker na kasama ng mga most valuable players na sina Bernadette Pons, Tots Carlos, Jema Galanza, at saka kay Michelle Gumabao na nasa bench.
Sabi pa niya, "Honestly, I feel like my body says kaya ko. But syempre, mentally, it's been really tough to be on the other side of the court, struggling with injuries."
I feel like my body says kaya ko, but syempre mentally, it's been really tough to be in that on the other side of the court, uh, struggling with injuries. So, iba rin talaga. And hands down to all the athletes who has been like, who have been very, very hardworking to get back on court. So, honestly, I would say I, I want to be mentally and physically back a hundred percent and really in a work in progress.
Hopefully, manalo nga si Phenom dito sa kanilang nalalapit na championship match with Petro Gazz Angels. Lhar Santiago, nagbabalita.